Oh yeah, oh yeah, oh yeah, yeah. Okay na ko ba na? Okay. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, yeah. Kabeji ha, pa-vlog ha. Ayan. Natuwa lang po kami dito sa B H S na ganyan. Eh, collection ng aking best friend.
Collections na.
May best friend ako dito, si Sherry Ramos. Ay, siya yung nung dalaga, magkaibigan pa kami. At ngayon, nagpasyal ako sa bahay niya. Ngayon, napaka-organized po ng bahay niya, sobra. At makakita po kayo ng aquarium. Dito lang po nakakita ng aquarium, wala ang tubig, namatay yung isda. Yung isda ay nandyan, talagang ganda. Napaka, nakakatuwa yung bahay niya. Napaka-simple, pero marami kang makikita kada sulok-sulok. Ayan. That's Elika. Dito meron yung library. Ay, kadiretso lang. Ay, syempre, meron din siya dito mga laruan, mga anak niya, parang Tamiya to. Ang ganda, mahal.
Medyo madilim lang ng konti.
Mm-mm, okay lang yan. Tapos, dito sa, sa ano, left side, teka, makikita mo naman yung kanyang library.
Hindi makita.
Ate, di ba? Dahil yung kanyang, <laughs> yung husband niya sobrang talino, umover ang talino, na over, over.
<laughs>
Ayan, may Bible, may, may mga encyclopedia, and look at this. Look naman, ang daming medalya ng kanyang mga anak.
Aray ko.
Di ba? So, ibig sabihin, talagang, talagang may, may pinagkalagyan ng mga li- ng library na ito.
Oo.
Sinaksak sa utak. At syempre, kung makikita niya, yan ang aking best friend nung araw. Yan, hanggang ngayon, ganyan pa rin, nagbabago, maganda pa rin siya.
Oo, ganun.
Ayan.
<laughs> Wait lang.
At kung mapapansin niyo po yung mga aral nung araw ngayon, mga aral ng, mga aral ng ewan.
Wait lang, wait lang.
Yan, nakatanim ng halaman hanggang taas.
<laughs>
Nakita kayo ng Tokyo Disneyland, ang bahay niya parang Tokyo Disneyland. Kung makikita niyo, ang tayog, boy! <laughs> Ang ganda ng bahay niya, pataas pag gano'ng-gano'n, pero ang daming sulok.
Wait lang.
Ano, pakita natin yung karaoke. Okay, ayan, tumaas po tayo, nandito sa third floor, hanggang fourth floor, hanggang fifth floor, hanggang taas, mataas ang katay tayo. At syempre, ito naman po ang kanyang music room, karaoke room, o, diba? Ita, pakita mo ang gitna. Ayan, ito taas-taas na. O, sa kanila kita naman manalamin, kung gusto niyo manalamin, dito ka tumangala kayo, ayan, dito ka nag-make up!
<laughs>
<laughs> O, diba? Napakasimple. Matagal na po itong bahay na ito, pero dahil naayos niya, eh, maganda, malinis, at saka mabango ang bahay. Yun naman sabi ko, ayan. Di ba tumatawa yung may kanya? Yan po si Ka Benji, mahihayin.
Ay.
Ah, <laughs> pogi!
Hello po.
Hello po!
Magandang gabi po.
Sige.
Oo.
Ay, kwarto!
Ay, oo. Ay, nag-aaral si ano dyan? Si
Ay, nag-aaral pala.